Medyo malakas yung ulan at saka hangin dito. Kanina pagbaba ko sa jeep, biglang bumuhos yung ano, lakas ng ulan. Lakas ng ulan kanina pagbaba ko sa jeep. So andito pa tayo ngayon sa ano, overpass. Tatawid, papasok pa tayo ng ano, Dolomite Beach. So grabe yung basura nakikita ko ngayon, no. Puro basura, oh. Oh. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, Dolomite Beach. Nakapasok na tayo, ano. Yun, oh. Grabe, walang namasyal kasi siyempre maulan eh, at saka bagyo eh. Kaya walang namasyal ngayon. Alon, ano. Oh. Kulimlim pa yung ano. Kulimlim pa yung kalangitan. Ayan oh, dito galing yung tubig na yan, oh. Umapaw. Medyo madulas, oh, may lumot. Diyan galing yan, oh. Akyat tayo. Grabe yung ano. Grabe, oh. Puro basura yung ano. Yan, may mga hindi pa naalis na basura. Alisin pa yan. Tambak pa ngayon dun, oh. Ulan talaga. Basa yung camera natin. Malaki yung alon ngayon, ano. Pumasok na dito yung buhangin na ano. Ito, buhangin na itim, oh. Tatambakan yung ano, dolomite. Galing siguro yan dun sa ano, yung tinambak na buhangin dun sa ano, sa dagat. Halo na yung basura at saka ano dito sa buhangin, sa dolomite. Haluan yung itim na buhangin.
Oh, naghalo na yung buhangin dito na ano eh, itim eh. Tabunan yung ano. Tabunan yung dolomite. Oh, grabe. Basura yung ano. Dito, malaki pa yung alon na yun, oh. Basura pa yan, oh. Lumulutang, oh. Malaki yung alon ngayon, ano. Grabe basura, oh. Sumampa na dito lahat yung basura. Dito na lahat yung basura. Eh, may mga basura pa nga yan, eh. Ayan, oh, lumulutang yung mga basura, oh. Ito, mga buhangin na itim, oh. Ayan, oh. Nahalo. Kaya napunta dito. Oh, basura kayo dyan. Basura, basura. Puro basura. Oh. Tinangay na yung dolomite sa ano eh. Sa alon eh. Tumpok dito yung mga basura. Naiiwan. Doon, nagkaroon na ng lawa doon konti, oh. Pumasok na yung tubig. Nagkaroon ng tubig yung banda sa gitna, oh. Malaki yung alon ngayon, ano. Oh, ito, buhangin. Natabunan yung ano. Natabunan yung dolomite. Oh, andito, oh. Natabunan, oh. Natabunan siya. Natabunan siya ng itim na buhangin. Yung <clears throat> Yun oh, mga buhangin oh, nagsilabasan yung mga bato na ano, nagalo-halo na. Halo na yung bato at saka ano, buhangin. Galing yun ng tinambak ng ano, tinambak dun sa dagat. Yung mga tinambak. So nandito pa nga yung basura siguro sa ano eh. Wala nakikita mga masyal ngayon. Wala yung nandito eh. Pupuntahan natin yung basura doon, no? Tambak yung basura doon, no? Hindi pa rin inalis. Buti pa nga yung Luneta natin, malinis eh. Sobrang linis ng Luneta eh. Dito, puro kalat lang dito eh. Wala namang ano eh. Wala namang ano talaga. Minsan-minsan lang mayroong nagbo-volunteer na ano, naglilinis. Eh hindi naman araw-araw, siyempre. Ayun, may dalawa ng ano, namasyal. <clears throat> Talaga, tambak talaga yung basura doon, no? Dito, pag ginawa tong private dito, siyempre malilinis to, maano to, ma-maintenance to. Kasi hindi naman to private eh. Kung gawing private to, malinis to. So, ang laki ng alon, no? So wala pa rin na masyal eh, dalawa lang eh, oh. Sama yung pakiramdam ko. Sama yung panahon. Dalawa lang.
So ayan no, dami oh, naghalo yung basura dito at saka ano, naghalo yung dolomite saka itim na buhangin. Oh. Tinangay ng ano, tinangay ng alon. Oh, naghalo oh. Naghalo na yung itim na buhangin, yung pino at saka ano, yung dolomite. Oh. Tinangay ng alon. Yan, mahaba yan, papunta yan dun, oh. Grabe naman. Ulan na naman, oh. Kanina hindi ako lumabas, hindi umulan eh. Oh. Yeehaw! Basura natin. Nandyan pa rin yung basura, hindi pa rin naalis yung basura. Eh, sarap maligo. Maligo sa dagat ng basura. Ayan oh, dami nakalutang oh. Buti lang mahina yung hangin ngayon. Kasi kung hindi, ingay na naman. Grabe yung nangyari sa ano, dolomite oh. Halo-halo na yung itim na buhangin at saka yung ano, dolomite. Pati basura, humalo na rin. Oh, grabe basura oh. Sumampa na dito lahat oh. Yan, basura, tambak oh. Basura, maligo tayo sa dagat ng basura. Tama nga yung sinabi ni ano, ni Mar ba yun? O ni ano, ay ni Mar ba yun? Mar Roxas ba yun? O Rosmar. Maligo tayo sa dagat ng basura oh. Dami yan oh. Ayan pa oh, nakatambak oh. Di pa naalis.
Oh, ayun, may naglilinis na eh. Ayan, taga MMDA. Taga MMDA yan, naglilinis na yan. Grabe dito talaga oh. Maligaw tayo sa dagat ng basura guys. So, ayan oh. Yan, mahaba yan, papunta yan doon. Ito, nakalutang oh. Nakalutang, mga basura. Kulimlim talaga, malakas yung ulan doon banda oh. Talaga oh. Wala na, lumakas na yung ulan.